And the opponent from the blue corner, Team Independent, Mikey, De La Paz. We're yeah. monitoring Mr. Coach Navis. Yeah. Ready? Ready. Let's go. Let's

hoy slide daw slide hahaha <laughs> naglog yung ano ball protector ducks ducks yung ano ducks na ano nalaglag hoy ơi ơi à. ơi đây chung bên Hold, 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 hold! Get out, get out! Break, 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 break! Oh, no, nice, nice. Cover, cover, recover, recover. Hug, hug. Hug, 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 hug. Wag ka magpapasuntok. Wag ka magpapasuntok. Iwas ka. Masakit yan. Tasmin guard mo. Nakikita niya yung ano, yung suntok mo sa kanan. Wag lagi sa mukha nakikita niya. Yan. Oh, maabang siya ha. Tingin. Yan, oh, di ba? Maabang siya. Thanks, eh. O, oh, 10 seconds na. Kunin mo na. Sa'yo yan. Kunin mo. Go. Yan. Nice. Last round. Ingat ka. Tas mo glab. Tas mo kamay mo. Ingat. Yan, ganyan. Oh, recover, recover. Wag ka magpapasuntok ha. Ah. Umatras ka lang. Pag lumamang ka, umatras ka. Yan. Yan. Tas kamay, tas Oh. Yan. Ingat ka. Sige push! Sige takutin mo. Yan. Kunin mo na yung round na yan. Last na. Yan. Wag lagi sa ulo na napipredict niya. Oh, hug, hug, hug. Sige. Sige, makipagsabayan ka. Last round na. Yan, suntok lang ng suntok. Sugod so nang so sugod! Last round na! Sige, sige na! Sugod! So sugod! So sugod! So sugod! So so Kunin mo na yan! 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 Sige! Oh.